Mga walang utak. Bakit sila binabayaran kaya palpak naman sila magtrabaho?
Kaya Mister President, kung talagang galit na galit kayo at totoo yung galit ninyo, ang una nyo pong gawin, sibakin si Secretary Manuel Bonoan ng D P W H. Eh bakit kailangan sibakin yan si Secretary Bonoan? Eh sino ba ang ahensya na nangunguna sa mga infrastructure projects, kabilang na yung mga ghost flood control? Hindi ba D P W H? He has the command responsibility as the head of the agency. Siya ang may pananagutan dito at hindi niya po pwedeng ituro lang yung regional director at yung district engineer. Pangalawa, hindi sapat na sibakin lang sa pwesto yung mga opisyal ng D P W H. Dapat maglunsad ng komprehensibo at malawakan na investigasyon sa lahat ng opisyal ng D P W H. Isama na rin natin na imbestigahan yung mga kontraktor, pati yung mga miyembro ng Bids and Awards Committees na nagbibigay ng pahintulot dyan sa mga kontraktor na makaklinch ng projects. Ikaw naman, Secretary Bonoan, kung talagang tinatablan ka pa ng hiya o may katiting na hiya pa na natitira dyan sa katawan mo, eh wag mo nang antayin na sibakin ka. Pakinggan mo ang panawagan ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino. Umalis ka na dyan sa D P W H.